Sa video na to, pag-uusapan natin kung ano nga ba yung mga causes sa pagkasira ng isang bike headset. Kaya umpisa na natin. Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto niyo naman suportahan ang Kamote Bike Workshop, pwede niyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko at super thanks naman sa YouTube channel ko. Tandaan natin, mga sir, na ang bike headset ay isang crucial na component na nagko-connect sa mga forks natin sa frame. At syempre para na rin sa isang smooth na steering. Kaya sa video na to, mga sir, titignan natin ang mga factors na pwedeng makasira sa mga headsets natin. Over time, mga sir, ang normal na wear and tear ay nagde-degrade ng mga headset components natin. Tandaan natin, mga sir, na ang constant movement na ginagawa natin sa mga forks at sa mga handlebars natin ay nagko-cause na mag-wear out ang mga bearings natin. And in turn, nagkakaroon ng mga indentations yung mga bearing cups natin na cause para mawala ang smooth surface ng mga bearing cups natin. Ang kakulangan ng paglilinis or pagre-regrease sa mga headset components natin ay syempre nag-accelerate ng wear and tear sa mga headsets natin. Tandaan natin, mga sir, na ang isang maduming headset ay nag increase ng friction na pwede ring mag-lead sa damage over time. Ang improper na installation during assembly at maling adjustment ay pwede ring mag-cause ng isang premature wear sa mga headset components natin. Ugaliin natin, mga sir, na sundin specifically yung mga manufacturer's guideline at syempre gumamit ng mga tamang tools sa pag install ng mga headsets sa mga frames. Ang exposure ng mga headset components natin sa moisture or sa mga elements ay syempre nagko-cause ng rust or kalawang at corrosion sa mga headset bearings natin or sa mga headset components natin, especially during wet riding conditions. Ang kakulangan ng proper maintenance sa mga headset natin ay nagde-degrade ng mga headset components and in turn, pwede ito mag-lead sa damage or failure. Tandaan natin, mga sir, na ang mga low quality headset components ay hindi kasing durable ng mga headset components na galing sa mga kilalang brands. Sa pag invest natin sa isang higher quality or better quality ng mga headset components, nare-reduce natin ang risk ng premature wear at damage.
Tandaan natin, mga sir, na ang incorrect na headset adjustment ay pwedeng mag-cause ng isang excessive play or binding na pwedeng makabasag sa mga headset bearings natin. Ang isang properly adjusted na headset ay may tamang amount ng preload at walang excessive play or alog. Smooth at walang binding. May mga video na akong nagawa tungkol sa bagay na to, kaya panoorin nyo na lang. Para maiwasan natin ang pagkasira ng mga bike headsets natin, kailangan natin regularly na mag-perform ng maintenance at syempre panatiliing malinis at well-lubricated ang mga bearings natin. Tandaan natin, mga sir, na ang frequent na maintenance sa mga headset natin ay nag-extend ng lifespan ng mga headset components natin. And that's it. Kung nagustuhan mong video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!